Umatras ang anim na Pilipino sa pagtawid sa border ng Egypt at ng Gaza. Ang ilan sa kanila ayaw mawalay sa pamilyang sugatan at hindi pa pinapayagang makatawid. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Kinagagalak kong ibalita na apat na po sa ating mga kababayan ay ligtas at matagumpay na nakatawid ng Rafah Crossing sa Egypt.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabing nakalikas na ng Gaza Strip ang ilang Pilipinong naipit sa giyera ng Israel at Hamas.
Sila ngayon ay patungo sa Cairo.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, pagkatawid ng mga Pinoy sa Rafah Crossing, bumiyahe sila patungong Philippine Embassy sa Cairo, Egypt. Naghihintay na lang sila ng flight pabalik ng Pilipinas. Apatnapu't anim na Pinoy ang orihinal na naaprobahang tumawid sa Gaza-Egypt border, pero nagpaiwan ng anim.
Yung dalawa hindi natin masisi kasi mag-ama ito, yung anak nasa hospital. So kailangan nila maiwan pa sa Gaza. Pero may apat, nagkaroon ng konting duda kung gusto nila pumunta ng Egypt tapos pumunta ng Pilipinas.
Sa ngayon, pitungput apat na Pinoy pa rin ang nasa Gaza.
Hindi pa siguradong gustong tumawid dahil yung asawa nila hindi pa nakasama. Pero inaayos na rin natin yan. Bilang married to Filipina, they're entitled to accompany yung wife nila to the Philippines.
Bukod naman sa Gaza, patuloy rin ang evacuation sa Israel. Dumating na nga kahapon ang pang-anim na batch ng evacuees. Nangako naman ang ating gobyerno na tutulungan ang mga umuwi. Kahapon lang ulit binuksan ang Rafah Crossing nang isara ito nitong weekend. Tinamaan kasi ng airstrike ang ambulansya patawid sana ng border. Sa kabila ng pagkukumahog ng ilan na makatawid, merong ayaw umalis para tumulong. Gaya na lang ng doktor na ito na hinihintay munang makatawid ng border ang pamilya niya. Mas marami aniyang nangangailangan ng tulong niya sa sentro ng giyera. Sa paglabas naman ng ilang dayuhan, patuloy ang pagpasok ng mga truck na may kargang humanitarian aid mula Egypt. Laman nito ang pagkain, gamot at petrolyo. Malaking tulong yan para sa mga ospital sa Gaza na malapit na raw mag-shutdown dahil walang kuryente at langis. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.